Ngayon lang ako nakatikim ng ganito kasarap na halo-halo.
Pag natikman mo ito, ay siguradong magugustuhan mo. Isa na namang lugar ang ating pinuntahan kung saan dito ay bida ang halo-halo. At ito ay ang Bebelyn's Halo-Halo. Agad ko ang pinuntahan ang lugar na ito dahil nabalitaan ko na napakasarap daw ng halo-halo dito. Na pag natikman mo raw ay siguradong babalik-balikan mo dahil sa angking sarap at lasa nito. Tara, samahan niyo ako.
Hi, good morning! Welcome to Bebelyn's Halo Halo. Located po kami sa Barangay Real City Park in front of Calamba City Hall at saka Calamba, Villa de Calamba. Napakalaki po ng aming parking dito. It's an eight thousand square meters lot para po hindi kayo mahirapan. At pag natikman niyo po ang aming halo-halo ay lasang ulit po. Hindi pwede po, hindi niyo magugustuhan, parang everybody will love our product. Napakasarap po. Kaya po, niimbitahan ko po kayong lahat na magpunta po dito at tikman niyo po ang aming halo-halo. Salamat po.
Iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito sa Bebelyn's Halo-Halo para matikman nyo rin ang kanilang masarap at dinadayong halo-halo. Meron din sila ditong hopya na pwedeng pang partner sa inyong in-order na halo-halo. Sigurado akong magugustuhan mo ang lasa ng kanilang halo-halo dito dahil ito ay pinakrimi, pinasarap at napakaganda ng servings. Kaya naman, pumunta ka na dito nang matikman mo ang ganito kasarap na halo-halo na sigurado mag-i-enjoy ka sa sarap ng lasa nito. Dito lang yan sa Bebelyn's Halo-Halo. Eto pa, napakaganda at maaliwalas ang kanilang dining area dito. Bukod dyan ay napakaganda talaga ng kanilang customer service na talaga namang mai-enjoy mo lalo ang iyong halo-halo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tikman nyo na ang Bebelyn's Halo-Halo.
Halina po kayo sa aming Bebelyn's Halo-Halo. Tikman niyo po at inyo po talagang maiibigan. Lasang ulit po. Salamat po.
Oh, saan ka pa? Sa Bebelyn's Halo-Halo lang yan matatagpuan ang kanilang napaka-creaming halo-halo. Kaya naman nag-crave na nga ako at agad ako sumugod dito sa loob ng Bebelyn's Halo-Halo at tikman na natin kung gaano kasarap ang kanilang pinagmamalaking halo-halo.
Yan, nandito tayo ngayon sa may Bebelyn's Halo-Halo at titikman natin yung kanilang halo-halo dito na nagkakahalaga ng one hundred twenty-eight pesos. At syempre, meron din sila ditong Margie's Hopia. At dito lang yan matatagpuan sa Chipeco Avenue, Bacnotan Drive, Calamba, Laguna. Dito nga pala sa ibabaw ay meron siyang toppings, ang kanyang leche flan, at ang kanyang makapuno balls, and then ang kanyang ube. Yan, tikman natin ang kanilang halo-halo, ang Bebelyn's Halo-Halo. So ayan, tikman natin yung kanyang leche flan na toppings sa ibabaw. Grabe, napaka-creamy. Makapuno balls. Napakasarap, uh, sweetie, and then talagang nakaka-relax yung lasa. Tikman naman natin yung lasa ng kanyang ube.
Grabe, napakasarap. Ang ganda ng pagkayelo niya kasi kung makikita mo talaga namang napakapino. Tikman natin. Napaka-creamy. Ganito yung lasa ng halo-halo na talaga namang babalik-balikan mo. Bukod sa masarap, eh talaga namang nakaka-relax yung kanyang lasa. Tikman naman natin yung kanilang hopya dito. Ang kanilang Margie's Hopya. Ito na yung kanilang Margie's Hopya. Wow! Sarap. Ito nga palang Bebelyn's Halo-Halo ay partner nitong kanilang masarap na hopya. And then sabay natin ang kanyang halo-halo, ang Bebelyn's Halo-Halo. Napakasarap ng kanilang halo-halo. Napaka-creamy. Pinong-pino yung kanyang yelo. Talagang napakasarap ng halo-halo nila. Babalik-balikan mo dahil sa kanyang lasa. The best talaga. May pagmamalaki ito ng Bebelyn's Halo-Halo.
At dahil natikman ko na nga ang lasa ng Bebelyn's Halo-Halo, ay masasabi ko tunay na napakasarap at siguradong iyong babalik-balikan at maiinlove ka sa lasa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Bebelyn's Halo-Halo na kayo.